Nagbigay ng press conference sa mga Indonesian officials noong Lunes at sinabing lima sa pitong Japanese na babaeng divers na nawala sa Bali noong Valentine's Day ang natagpuang buhay. Ang grupo ay nagpunta sa Nusa Penida mula sa Bali noong Biyernes. Sila ay nag-dive ng dalawang beses noong araw na yon, pero hindi na sila bumalik matapos ang kanilang pangatlong dive. Nireport ng kapitan ng kanilang barko ang kanilang pagkawala sa Indonesian Marine Police. Habang sila ay hinahanap ng mga rescuers, lima sa pitong babae ang unang natagpuan ng mga mangingisda noong Lunes ng hapon. Sila ay magkasamang nakaupo sa taas ng isang malaking coral reef, naghihintay ng tulong. Ang limang survivors ay dinala sa ospital at wala sa kanila ang seryosong nasaktan. Pero may dalawa pang babae ang kasalukuyang nawawala. Patuloy na naghahanap ang mga Indonesian rescuers para sa kanila.